Magsimula na po tayo. Ang huling habilin at testamento ni Missus Hilaria Dizon Buenaventura. Ako, si Missus Hilaria Dizon Buenaventura, kasalukuyang naninirahan sa Purok singko, Hacienda Buenaventura, San Sebastian. Nasa tamang katinuan at pag-iisip, tamang edad, ay naglalathala sa pamamagitan ng kasulatang ito ng aking huling habilin at testamento. Aking inihahabilin ang mga sumusunod. Una, ang lahat ng aking yaman, pag-aari at negosyo, at ang lahat ng kita dito ay aking inihahabilin sa aking natitirang anak na si Roberto Bobby Buenaventura Junior Pangalawa, aking itinatalaga si Attorney Crispin Manalo at si Ginang Rosita Ragonay bilang mga tagapamahala at legal na guardian ng aking anak na si Bobby. Dahil dito, sila ay tatanggap ng buwanang sweldo dahil sa kanilang serbisyo. Pangatlo, kung sakasakaling mamatay ang aking uniko iho, ang lahat ng yaman, pag-aari at negosyo ng mga Buenaventura ay mapupunta sa pundasyon na aking itinayo. Aking nilagdaan sa Buenaventura Compound, ikasampu ng Nobyembre, taong dalawang libo labintatlo.
Hindi pwede to, attorney. Naglolokohan tayo dito.